Sa isang lumang paaralan sa probinsya, may isang silid-aralan na matagal nang nakatengga. Pinagpupukulan ng alikabok at usap-usapan. Sabi ng matatagal nang guro, noong dekada 90 daw, may estudyanteng basta na lang nawala ron. Walang paalam, walang bakas. Simula noon, isinara na ang silid. Bilang bahagi ng outreach program, inatasan sina Lara at ang ilang kaklase na linisin ang kwarto. Pagbukas pa lang ng pinto, bumulaga sa kanila ang malamig na hangin. Tipong parang aircon sa gitna ng tirik na araw. Parang may ibang presensya. Tahimik, pero mabigat. Habang naglilinis si Lara sa isang sulok, may nakita siyang lumang notebook na nakasingit sa ilalim ng silya. Kakaiba ito, itim ang pabalat na parang balat ng hayop at may ukit ng simbolong hindi pamilyar. Tinangka niyang punitin ang isang pahina, pero paglingon niya, buo ulit ang notebook. Parang walang nangyari. Isa-isa nang naglabasan ang mga kaklase. "May tumatawag sa amin," sabi nila. Pero si Lara, ni wala siyang narinig. Isang saglit pa, siya na lang ang natira. Biglang sumara ang pinto. Walang hangin. Walang tao sa labas. Nagsimulang magsalita ang notebook sa wika na parang galing sa ibang panahon. Sa salamin ng bintana, nakita niya ang refleksyon ng isang batang duguan ang uniporme. Nakangiti, pero hindi maganda ang dating. Kinabukasan, wala na si Lara sa listahan ng klase. Wala ring nakaalala sa kanya. Parang hindi siya kailanman nag-exist. Pero sa lumang silid, nandun pa rin ang notebook. At sa likod ng pahina, may bagong sulat. Isa na namang kaluluwa ang nadagdag.